Ikadalawamput tatlo ng Setyembre, taong isang libo't walong daan at apatnapu't anim. Nadiskubre ng Alemang astronomo na si Johann Gottfried Galle ang planetang Neptuno sa obserbatoryo ng Berlin bilang ang pangwalong planeta mula sa araw. Nahanap ito sa pamamagitan ng mga prediksyong matematikal bilang ang natatanging planetang natagpuan gamit ito kumpara sa iba na gumamit ng karaniwang obserbasyon. Tumulong ang mga hindi inaasahang pagbabago sa galaw ng Urano upang matunton ang eksaktong sandali kung saan pwedeng may mamataan na planeta mula sa daigdig. Ipinangalan ito sa Romanong Diyos ng karagatan at kasunod nito namataan ang una at pinakamalaking buwan ng planeta, ngunit hindi pa agad naobserbahan ang labing lima pang mga buwan nito hanggang sa ikadalawampung siglo.